Bago magtapos ang taong twenty twenty-four, ating balikan ang mga babaeng mula sa showbiz na naging kontrobersyal. Sila ang nag-trending, pinag-usapan at naging topic ng mga marites. The Philippine Showbiz List presents fifteen Most Controversial Women in Showbiz twenty twenty-four. Denise Julia. Noong Christmas Day, nagbigay ng pahayag si Denise Julia hinggil sa kontrobersya na kinasasangkutan niya at ng kilalang photographer na si B J Pascual, na kamakailan lang ay tinawag siya bilang worst na personalidad na kanyang nakatrabaho. Sa podcast, ibinahagi ni B J na kinansela ng team ni Denise ang isang photoshoot na kaugnay ng kanyang music release isang araw bago ito nakaschedule, kaya't napilitan siyang kanselahin na rin ang shoot at sagutin ang cancellation fees. Inamin ni Denise na ang pagkukulang niya ay hindi agad nakipag-ugnayan kay B J matapos ang insidente. Gayunpaman, ibinahagi ni Denise na magkakaroon sila ni B J ng personal na pag-uusap upang ayusin ang issue. Jen Barangan. Ang TikTok content creator at dating flight attendant na si Jen Barangan ay nag-post sa social media upang humingi ng tawad kaugnay ng kanyang mga ginawa sa concert ni Olivia Rodrigo sa Pilipinas. Sa Instagram, nag-post si Jen ng isang maikling paghingi ng tawad. Shaira Moro. Ang kantang Selos ng Mindanao-based singer na si Shaira Moro ay naging viral dahil sa catchy nitong melody na halos kapareho ng kantang Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka. Inalis ang Selos mula sa mga online platforms dahil sa issue ng copyright, ngunit ito ay muling nire-release matapos magkaayos ang mga kampo nina Shaira at Lenka. Fourth Impact. Binanatan online ang Fourth Impact dahil sa umano'y pagiging hindi responsable sa pangangalaga ng kanilang mga aso matapos silang magsagawa ng fundraising upang makabili ng lupa para sa kanilang two hundred na aso. Binatikos ng mga netizens ang grupo dahil sa hindi tamang pangangalaga sa mga aso, partikular na hindi sila pinapasterilize kaya't ang limang Shih Tzus ay nakapag-anak ng two hundred na aso. Ipinagtanggol ng panganay na miyembro na si Almira ang kanilang grupo at sinabing hindi sila mga dog hoarders at patuloy nilang pagyayamanin ang kanilang pangarap na farm para sa kanilang mga alaga. Mariel Rodriguez. Binatikos ng mga netizens si Mariel Rodriguez sa hindi angkop na asal sa Senado. Nag-post si Mariel ng mga larawan kung saan makikita siyang gumagawa ng intravenous drip na tila glutathione sa opisina ng kanyang asawang si Senator Robin Padilla. Humingi ng paumanhin si Mariel at sinabi niyang siya at ang kanyang asawa ay nagpapahalaga sa dignidad at integridad ng Senado. Nilinaw din niya na ang natanggap niyang drip ay vitamin C at hindi glutathione. Deniece Cornejo. Noong May twenty twenty-four, isang korte sa Taguig ang nagdesisyon na nagkasala si Deniece Cornejo kasama si Cedric Lee at dalawa pang iba ng serious illegal detention at paghihingi ng ransom laban kay Vhong Navarro. Ikinansela rin ang mga piyansa na ipinost ng mga akusado.
Rita Daniela. Nagsampa ng reklamo si Rita Daniela laban sa kanyang Widow's War co-star na si Archie Alemania dahil sa kasong Acts of Lasciviousness. Ayon kay Rita, ilang beses umano siyang biniro ni Archie ng mga hindi angkop na komento sa Thanksgiving party na kanilang palabas. Bukod dito, inakusahan din niya si Archie na siya'y hinipuan at sapilitang hinalikan habang nasa loob sila ng isang sasakyan. Nadia Montenegro. Ibinunyag ni Nadia Montenegro na ang ama ng kanyang bunsong anak na si Sofia ay si Baron Geisler. Ibinahagi rin niya na alam ng kanyang asawang si Boy Asistio ang tunay na pagkatao ng ama ni Sofia at pinatawad siya nito sa kanyang pagkakamali. Bagamat nakipag-ugnayan na si Sofia kay Baron, mayroon pa rin siyang alinlangan tungkol dito. Ipinagmamalaki rin ni Sofia ang paggamit ng apelyido ng kanyang daddy boy. Eva Darren. Inimbitahan si Eva Darren ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o FAMAS upang magbigay ng mga espesyal na parangal kasama si Tirso Cruz the third para sa seremonya ng twenty twenty-four. Gayunpaman, hindi siya natawag sa stage at napalitan ng iba. Humingi ng paumanhin ang FAMAS kay Eva at ipinaliwanag na hindi siya natagpuan ng mga miyembro ng production team bago ang itinakdang oras ng kanyang pag-akyat sa stage. Nilinaw naman ng anak ni Eva na nakaupo lamang siya malapit sa stage kaya tila hindi kapanipaniwala ang paliwanag ng FAMAS. Gayunpaman, tinanggap ng pamilya ni Eva ang paghingi ng paumanhin upang tuluyan ng matapos ang issue. Priscilla Meirelles. Bagamat naayos ang kanilang relasyon, muling nasubok ang pagsasama nina Priscilla at John noong July twenty twenty-four nang akusahan ni Priscilla si John na tila looking very divorced habang nasa isang trip sa Boracay. Dahil dito, sinabi ni John na sila ni Priscilla ay nasa isang mutual break, ngunit agad itong pinabulaanan ni Priscilla. Simula noon, pareho naging tahimik ang dalawa tungkol sa estado ng kanilang kasal. Gayunpaman, namataan sila sa isang F one Grand Prix work event noong September ngayong taon. Kamakailan, napansin si John na kasama ang isang misteryosong babae sa isang bar na sinundan ng isang makahulugang pahayag ni Priscilla sa social media tungkol sa pagharap sa isang taong tinatrato ang iba na parang option lamang. Bea Alonzo. Gumawa ng ingay sa showbiz ngayong taon si Bea Alonzo. Una, inanunsyo niya ang kanyang breakup sa fiancé na si Dominic Roque, bagay na naging usap-usapan matapos ang pagsisiwalat nito ni Boy Abunda sa publiko nang wala umano ang kanyang pahintulot. Pangalawa, naghain si Bea ng cyber libel complaints laban kina Cristy Fermin, Ogie Diaz at sa kanilang mga co-host sa kanilang online shows dahil sa di umano'y paninirang puri laban sa kanya sa kanilang mga column at programa. Samantala, sa isyu naman ng kanilang hindi pagkakaunawaan ni Boy, pinili ni Bea na magpakumbaba at makipag-ayos. Personal niyang binisita ang set ng talk show ni Boy at doon nila niyakap ang isa't isa bilang tanda ng pagresolba sa kanilang hindi pagkakaintindihan.
Heart Evangelista and Pia Wurtzbach. Napilitang magsalita si Heart ukol sa umano'y hindi pagkakaunawaan nila ni Pia Wurtzbach. Ngunit nilinaw niya na wala siyang personal na issue laban kay Pia, maliban na lang sa mga taong nasa paligid niya. Ang tinutukoy umano ni Heart ay ang dati niyang glam team na iniwan ang kanyang kampo matapos ang isang hindi pagkakaunawaan. Ang dating glam team ni Heart ay kalaunan ay naging bahagi ng kampo ni Pia na noong taong ding yon ay bigla naging prominente sa mundo ng fashion. Ito ang nagpasiklab ng umano'y kompetisyon sa pagitan ni na Heart at Pia. Neri Naig and Rufa Mae Quinto. Naaresto si Neri Naig sa mga reklamo ng syndicated estafa at paglabag sa Securities Regulation Code. Gayunpaman, iniutos ng Bureau of Jail Management and Penology ang kanyang paglaya noong December four matapos matuklasan ang mga pagkakamali sa pagpapadala ng subpoena para sa kanyang kaso ng syndicated estafa na nagresulta sa paglabag sa kanyang karapatan para magproseso. Naka-schedule naman ang kanyang arraignment kaugnay ng di umano'y paglabag sa Securities Regulation Code sa January twenty twenty-five. Samantala, si Rufa Mae Quinto ay nahaharap din sa fourteen na kaso ng paglabag sa Section eight ng Securities Regulation Code na may kaugnayan sa parehong derma clinic na sangkot sa kaso ni Neri. Kusang loob na sumuko si Rufa Mae sa pulisya at nangakong lilinisin ang kanyang pangalan. Kasabay nito, nasa proseso rin si Rufa Mae ng annulment sa kanyang asawa na si Trevor Magallanes. Parehong iginiit na Neri at Rufa Mae na sila ay simpleng endorsers lamang ng skin clinic at wala silang kinalaman sa panghihikayat ng mga investment. Maris Racal. Malakas na naging hatak ng tambalan na Maris at Anthony sa mga fans dahil sa kanilang pambihirang chemistry. Gayunpaman, noong una silang pinareha, pareho silang may karelasyon. Kinumpirma ni Maris ang hiwalayan nila ng singer na si Rico Blanco noong July. Samantalang si Anthony naman ay nagkumpirma ng hiwalayan nila ng non-showbiz girlfriend na si Jam noong November. Hindi nagtagal, napansin ang pagiging malapit ni na Maris at Anthony sa isa't isa. Dahil umano sa walang tigil na pangungutya mula sa mga fans, naglabas si Jam ng serye ng screenshots na naglalaman ng di umano yung mga pag-uusap ni na Maris at Anthony habang sila pa. Sa kanyang pahayag, inamin ni Maris ang kanyang pagkakamali, ngunit iginiit na inakala niyang single na si Anthony noong mga panahong yon. Sa hiwalay na pahayag, humingi ng paumanhin si Anthony kina Maris at Jam para sa mga nangyari. Chloe San Jose. Ang drama sa pagitan ng Pilipinong gymnast na si Carlos Yulo at ng kanyang kasintahan na si Chloe San Jose at ng ina ni Carlos na si Angelica at ang natitirang bahagi ng kanyang pamilya ang naging usap-usapan ngayong taon. Ang kontrobersya ay lumutang matapos nitong matabunan ang makasaysayang pagkapanalo ni Carlos ng gintong medalya sa Paris Olympics. Nag-ugat ang hidwaan nang mapansin ng netizens ang tila kawalang interes ni Angelica sa tagumpay ng kanyang anak na si Carlos na ipinaliwanag niya bilang resulta ng matindi niyang pagtutol sa relasyon nito kay Chloe. Pinabulaanan din ni Angelica ang mga ulat na may alitan sila ni Carlos tungkol sa pera matapos ang balitang ginamit umano niya ang mga napanalunan at kinita ng anak sa endorsements para bumili ng bahay at iba pang ari-arian. Sa gitna ng mga hinaing ng kanyang ina, pinanigan ni Carlos si Chloe at idiniin na siya ay isang malayang tao.
Nilinaw din niya na ang kanilang relasyon ay hindi nilalayong ilayo siya sa kanyang pamilya. Inilantad din ni Carlos ang umano'y maling pamamahala ng kanyang ina sa kanyang pera na nagtulak sa kanya na bawiin ang kontrol sa kanyang mga account. Umabot sa sukdulan ang tensyon na ipakita ng ama ni Carlos na si Mark Andrew ang mga screenshot ng mga mensahe na nagsasaad ng di umano'y kawalang galang ni Chloe kay Angelica. Bilang tugon, itinanggi ni Chloe ang mga paratang ng pamilya ni Carlos at iginiit na ipinagtatanggol lamang niya ang sarili at ang kasintahan laban sa toxicity.